Hello, pinagpalang araw po sa lahat po na nakapanood. Purihin ang ating Diyos na buhay. Ngayon po ay Sunday. Happy Father's Day sa lahat ng mga ama, magigiting na ama sa buong mundo. Yung talagang napakabuti ng ating Panginoon at sa ating Diyos na buhay, na siya ang pinagmulan ng ating buhay at ikinabubuhay. Mapagpalang araw po. Ngayon po tayo ay naglalakbay. Waiting po tayo ng coach pauwi na po sa atin. At salamat sa Diyos sa matagumpay po na anniversary po ng Darlington, gawain ni El Shaddai sa kahapon po. At salamat sa Diyos na na-meet ko po yung aking kaibigan, kasama ko dati sa village na si Sol. For 12 years hindi po kami nagkita in person. At salamat sa Diyos dahil nagkita po kami after 12 years. At dalawang gabi po ako nakituloy sa kanilang bahay kasi napalipat na po siya dito banda sa may Darlington. So salamat sa Diyos at nakasama ko rin po siya kahapon na sumasamba sa ating Diyos na buhay. Di po ako nagkaroon ng time na makapagpatotoo dahil wala, kulang po yung oras. Pero sa lahat ng panahon, pwede tayong magpasalamat sa ating Panginoon. Kaya pinupuri ko ating Diyos na buhay at pinasasalamatan dahil alam ko hindi insidente ang aming pagkikita at pagtatagpo ng aking kaibigan for long years, 12 years na hindi po kami nagkita in person. Kaya alam kong si Lord ang may akda at nakasama ko pa po siya sa gawain ng Panginoon. So, salamat sa Diyos. At yung pangalawa ko rin pong pasasalamatan, <clears throat> kasi supposed to be ito po yung ipatotoo ko kahapon, kaya lang kulang nga po yung time. Thanks God po dahil noong Wednesday, last Wednesday, sa simbahan, nagstay po ako ng other couple of hour kasi after ng mass, so nagpaiwan pa ko doon. Tapos mayroon kaming prayer ng nanay ko through messenger, nagpray po kami at yung aking kapatid at mga pamangkin sa Bohol, yung nanay ko nasa Bulacan. So nagpe-pray po kami. Ngayon, after po ng prayer namin, nagulat po ako kasi doon sa group chat po namin ng aking pamilya, mayroon pong nag-message pamangkin ko, pinicturan po nila na may mayroong snake silang napatay doon sa Bahay kubo. Oo, yung sa bahay kubo. Kasi di ko alam kung paano nangyari, paano, saan galing po yung ahas na yon. And then mayroon pa naman po kaming bisita na aming kamag-anak, na kararating lang galing sa Cavite. At salamat sa Panginoon sa pag-iingat niya dahil nakita po ng pamangkin ko at agad po nilang na ano yung snake, yung ahas, napatay po nila yung ahas. So yun po ang aking pinasasalamatan dahil tunay nga po, totoo po yung sinabi sa banal na kasulatan, isa man lang sa pamilya na sumasamba sa ating Diyos na buhay at nagpupuri, iniingatan po ng ating Panginoon ang buong sambahayan. Kaya yun po, salamat sa Diyos, patunay po yan na ang Diyos ay nag-iingat po sa buong sambahayan, lalo na po sa sambahayan na yan kung mayroong nananampalataya, nagsiserve sa Kanya. Pinatutunayan po ng ating Panginoon kanyang pag-iingat, pag-aaruga at pagmamahal. So, salamat po sa Diyos. At pangatlo po na aking patotoo, hindi ko po makakalimutan, isi-share ko po sa inyo. Kasi noong nasa Taiwan, ako umaattend ng gawain ni Yahweh El Shaddai, and then doon po sa Ambel, pag-attend po ako ng gawain po sa Ambel, sa banal na misa, nakagawian na po ng mga mananampalataya, ng mga prayer partners natin, na pag umaawit po ay nakataas yung kamay. So ito po ang nangyari sa akin noong year 9, way back 1999, umuwi po ako from Taiwan, umuwi po ako ng probinsya sa Bohol. Tapos mayroon pong ano doon, mayroon pong graduation sa aming lugar. Oo. Tapos kararating ko lang po ng Taiwan noon. At sumama po ako sa kapitbahay dahil inanyayahan po ako na mag-attend kami ng graduation. Sabi ko, sige, sumama. Sumama po ako. And then, may mass doon. Oo, may misa. So, sa banal na misa, syempre, nakagawian ko na po yun, yung nakataas po yung aking kamay every time na umaawit ng mga papuri, papuri sa pagsamba sa banal na misa, yung aking kamay po ay nakataas. Hindi ko po inaalintana kung ano pong sasabihin ng katabi ko, anong isipin nila, kasi di ba tayo hindi naman talaga sa mga normal na Catholic church goer yung nakataas ang kamay. Tayo lang sa mga nag-El Shaddai o ibang mga mananampalataya na nakataas yung kamay. Kasi para sa akin, yung pagtaas ng kamay is surrendering to God. At sinasabi ko sa aking sarili, Lord, I am here. Ako'y isang makasalanan. Sinusurrender ko po ang aking sarili sa iyo. Nandito po ako at nagpapakumbaba, yung kababaang loob sa ating Panginoon, at hinihingi ko sa Diyos ang kapatawaran at basbas. So, ganun po. And then, to cut the story short, pagkatapos po ng banal na misa, Ay di, graduation na. And then, pauwi na po kami, kasama ko yung kapitbahay namin na medyo siguro nasa 40 years old siguro yon. Basta medyo nasa ano na rin ang edad niya. Hindi ko po alam dahil since po na umalis po ako sa aming lugar since 1988, bihira na lang po ako sa amin na nag-stay, oo. Oo, kasi nga po sa ano ng buhay, yung bang pangangailangan sa pamilya, tumutulong sa pamilya, sa mga kapatid, kaya lagi po akong wala sa aming lugar. So hindi ko po alam na itong kapitbahay po namin ay hiwalay po sila mag-asawa for 11 years. Yung babae, pumupunta ng part ng Mindanao, doon siya nagtatrabaho ata. And then, nung time na yon parang umuwi ata siya. Opo, siyempre kilala po niya ako kasi nung bata pa ako is kilala po ako kung sino yung mga magulang ko. So, to cut the story short, nagulat lang po ako kasi nung naglalakad po kami, hinawakan ko po yung kamay ng kapitbahay kong babae. Tapos, sabi po ng isa namang mga ano, para nagkakantyawan sila, tinawag po nila yung lalaki na si, anong pangalan nun? Basta 11 years pa sila magkahiwalay na hindi, wala po akong alam. So parang automatic na hinawakan ko po yung dalawang kamay nila na mag-asawa na kung saan sila ay separated for 11 years na wala po akong alam. At hindi naman po sila pumalag nung hinawakan yung kamay nilang dalawa. Siguro ginamit lang, hindi lang siguro, alam ko na ang Diyos ang siyang gumamit sa akin, instrumento para silang dalawa ay magkaroon po ng magkapanauli po ang loob ng nilang mag-asawa. Ngayon, ay di kwentuhan kami hanggang medyo malayo-layo ang aming lakad. So sabi ko po, kasi ano, yung maghiwalay na po kami ng ano kasi pauwi na ako sa amin, sila naman pauwi din sa kanila. Tapos yung lalaki, di na po siya doon umuwi. Doon na po siya umuwi sa ibang barangay. Pero nung gabi na yon, magkasama po sila. Nag-usap daw po sila. Tapos nung mga abandang alas 10 na po yata ng gabi o alas 9, nagulat po kami kasi dumating po silang dalawa sa bahay namin. Tapos nagpasalamat po sila sa akin. Sabi ko, sa Diyos tayo magpasalamat dahil ako'y instrumento lang. Kaya ako po talaga ay to God be the glory, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil hindi ko po akalain na nung araw na yon, nung gabi na yon ay may milagro na ginawa ang ating Panginoon sa pamamagitan po ng paghawak ko po ng kamay nila. Dahil alam ko, God bless my hands, kasi habang nagmimisa, nakataas po yung aking dalawang kamay. Ito, hinawakan ko po ang bawat ano nila, kamay nila. And then yung gabi na yon, yeah, nagka-reconcile sila. Tapos yung nanay ko, tatay ko, nagsalita. Tapos nag-iyakan silang mag-asawa. So sabi ko, patuloy kayo sa ating Panginoon na na mag-serve kasi ang Diyos ay mabuti dahil after po ng mga ano na yun, mga ilang araw o weeks yata, ay babalik na rin po ako ng Maynila dahil nag-a-apply din po ako pabalik ng abroad. Oo. So yun po ang kabutihan ng ating Diyos at kaya ko po ito sinishare dahil gusto kong ang Diyos ay ang ating patuloy na parangalan, patuloy na sambahin siya sa espiritu at katotohanan, lalo na po ngayon, araw ng mga ama, Happy Father's Day. Unang-una, Happy Father's Day sa ating Diyos na buhay, sa ating Ama na sa langit. At salamat, salamat sa aking kaibigan, kay Sol at kay Neil, na ginamit ng Panginoon upang tayo ay magstay ng 2 gabi sa kanilang tahanan. So thank you God, thank you Jesus, thank you Holy Spirit, and i-bless mo po sila. I-bless mo po ang lahat ng mga kapatiran na ating namimit kahapon. Salamat at salamat din po kay Brother Mark ng Sheffield na dumating po kahapon. So, salamat sa Diyos and thank you.
Manchester Airport, Warrington and Liverpool.
Pasensya na po, medyo maingay dito kasi nandito tayo sa coach station. Oo, so salamat sa Diyos. To God be the glory and God bless us all po. Okay, salamat. Thank you. Salamat po sa mga patuloy na nanonood sa ating mga videos. Salamat sa patuloy po ninyong pagsubaybay. Naway pagpalain kayo ng ating Panginoon sa lahat ng inyong mga mithiin, adhikain, at nakikiisa po ako sa inyong mga prayers. Ang Diyos ang parangalan at papurihan. Amen. Salamat po. Thank you. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat.